Hello Team Buenas! Welcome na naman po sa ating YouTube channel. At syempre kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag mo kakalimutan i-subscribe yung channel natin. Click mo na rin yung bell button para ma-notify ka kung may bago tayong video. Ngayon sa video na ito, marami akong ituturo sa inyo. Magiging siksik, liglig at umaapaw itong tutorial natin ngayon. So una, para lang din alam nyo, ang tatahiin natin ngayon ay yung usong short na tinatawag na Taslan short, na may dalawang pocket at dalawang slit sa gilid. Madalas nyo itong makita na itinitinda lamang sa tiangge ng forty to fifty pesos. Ngayon sa video po na ito, ituturo po namin sa inyo kung paano natin papataasin ang presyo ng nasabing short hanggang one hundred to one hundred fifty pesos, pero magiging satisfied pa rin ang inyong customer o mamimili. So meaning gagawa natin yan ng mga pagbabago. Mas patitibayin natin at yun yung ituturo ko sa inyo paano nyo gagawin. At yung itinitinda kasi sa tiangge ay isa lang ang pocket, gagawin natin yung dalawa. At syempre ituturo ko sa inyo kung paano kayo gagawa ng sarili nyong pattern gamit mismo yung short na nabili nyo o yung short na gustong gusto nyo ang sukat. Bukod doon, ituturo namin sa inyo paano nyo ikakat ang tela na makakatipid kayo at syempre ituturo po namin sa inyo kung paano nyo tatahiin sa madaling paraan na naman. At kung gusto nyo matutunan malaman ang lahat ng sinabi ko mula umpisa hanggang ngayon, tapusin nyo tong video natin dahil ituturo ko sa inyo yan sa kabuuan ng video. At syempre umpisa na natin pagkatapos lang ng intro.
Before we start, make sure to subscribe to this video and hit that notification bell for more updates.
Umpisahan po natin yung video sa pagtuturo ko sa inyo kung paano kayo gagawa ng sarili nyong pattern gamit yung short nyo mismo as guide. So ngayon syempre umpisahan natin yan, pero ang kailangan mo o kailangan mo i-ready yung short mo at saka pattern paper, or ito yung gagamitin natin is Manila paper. So ito, pag bumili ka ng Manila paper, is buo yan na ganyan. Gagawin mo lang, titiklop mo sa gitna. Okay? Kailangan nakatiklop sa gitna. Tapos ang gagawin natin sa short natin o yung short na ginagamit mo is kukunin mo yung pinakagitna, ititiklop mo yan ng ganito. Okay? So papaalala ko lang, itong pattern na gagawin natin gamit yung short ko o yung short na ginagamit mo ngayon, may mga ilalagay kasi akong allowance dito tulad dito sa itaas. So gagamitin mong sukat ng garter is two inches. Okay? Yun yung katumbas ng mga allowance na ilalagay ko rito, especially rito sa taas. Okay? two inches ang gagamitin mong sukat ng garter. So ganito lang po yung gagawin nyo pag naitiklop nyo na yung shirt nyo. So okay? Una mong gagawin is kagaya nga ng sinabi ko kanina, maglalagay tayo ng allowance dito sa pinaka itaas. Mula rito pababa, susukat ka lang ng sukat na three point five inches. So para to dun sa gagamitin nating garter at saka yung mga allowance na ilalagay ko. So okay, yung three point five inches na to, so gagawa tayo ng borderline. So gagamitin natin tong ating L squared para diretso. Okay, ayan. So itong pinakataas ng shirt mo, ipapantay mo dito.
Dito naman sa center fold, ipapantay mo yung pinaka-gilid ng short mo. Ngayon, ang next na gagawin mo, dito naman sa pinakalaylayan, guguhitan mo to ng pantay dun sa iyong short o yung sa pinakadulo niya. So, guguhitan natin muna. So, ang ginagamit ko po na ruler is L squared para pantay siya. Okay? Ayan. Pagkatapos nun, siyempre ang gagawin natin, maglalagay tayo ng sewing allowance para dun sa hemming o pagtutupi. So, ang ginagamit po namin o yung usual tupi namin is zero point five inches lang o one half inch. So, guguhit ulit tayo ng pangalawang guhit dyan. So, ito po yung magiging hemming natin o yung tupi sa laylayan. Okay. So, ito, mula rito sa dulo ng short ko, susukatin natin yung pinaka sukat ng lapad ng laylayan. Ito. Susukatin natin siya. Ang sukat po nito is twelve point five. So, magdadagdag ka lang sa short mo o dito sa short natin na ginagamit ng two point five inches. So, balik kung twelve point five siya, gagawin natin itong fifteen inches. Ayan. So, lalagyan lang natin ng tuldok. Ito po yan, fifteen inches mula rito sa pinakadulo, papunta doon. So, bakit natin, saan natin nakuha yung fifteen inches? Ito po ah. So, ito po yung pinakadulo. Mula rito, sa dulo, papunta rito. Sukat po niya twelve point five. Nagdagdag po ako ng two point five na sewing allowance. So, mamaya malalaman nyo yan kung bakit. So, two point five inches. Okay? Itong pattern po kasi natin is gagawan natin ng pagkakaiba yung front tsaka back pattern. So, ito naman po yung pinakakanto ng ating short. Ito po yung crotch. So, ang gagawin mo lang po dyan, mula rito sa pinakakanto, susukatan lang po natin yan ng two point five inches. So, susukatan lang po natin siya ng two point five inches. Kailangan diretso. So, kailangan makuha mo yung pinakadiretso niya. Ayan. Okay? So, lagyan natin ng markang tuldok. Ngayon, gagawin natin is susukatin natin yan hanggang dito. So, ang sukat niya, kasama yung dinagdag nating allowance na two point five, is seventeen inches. So, kaya natin sinukat yun kasi susukatin natin dito sa pinakataas. Ito, dito tayo. Dito sa pinakataas ng seventeen inches. Okay? So, ito siya. So, ginuhitan ko lang. So, yun yung seventeen inches. So, bakit ko ginuhitan? Kasi mula ron sa seventeen inches, magmamarking naman tayo papasok ng three point five inches. So, three point five inches, lalagyan mo yan ng markang tuldok. So, okay? Pwede nyo na po tanggalin yung short na ginamit nyo. Ngayon, gagawin natin is itong mga marking natin, i-connect lang natin yan. So, itong dalawang marking na to, connect mo lang.
Okay? So, ito naman po, yung marking na to. Ang gagawin natin dyan, is guguhit lang tayo pababa. So, guguhitan lang natin siya pababa. So, okay. Guhitan lang po natin siya pababa. Then, ito, i-connect mo dito. Parang letter L siya. Yan. So, after mo siya mai-connect, lalagyan lang natin ng korte dito. Okay? Gamit tayo ng French curve. Yan. So, after natin mamarkingan o maguhitan yung mga kailangan nating linya, is gugupitin na natin siya. So, ang gupit natin dito sa pinakadulo, yung kasama yung hemming. So, gupitan lang natin to. So, hindi pa po tayo tapos ha. So, itong pattern na to, ito na po yung magiging back pattern natin. So, magkakaroon na lang yan ng adjustment para sa front pattern. So, itong allowance natin, so, pwede mo na ito gupitin ng diretso kung ang telang gagamitin mo ay stretch, stretchable o yung nababanat. Pero kung kamukha ng telang gagamitin natin na walang banat, taslan, bago mo gupitin yan, itiklop mo muna. So, itiklop mo muna bago mo gupitin. Saka mo siya gupitin hanggang dito. So, okay, susundin lang natin yung korte ng curve hanggang taas. So, gugupitin ko lang po ito. So, kaya ko po ito itiniklop. Kung mapapansin nyo, pag binuka ko siya is merong parang pinaka-korte rito. Yan po yung magiging korte sa tela para pag hineming natin, magpapantay siya. So, sabi ko nga kanina, pwede mong diretsuhin na to kung yung telang gagamitin mo stretchable. Pero kung walang banat yung telang gagamitin mo, kailangan may ganito para hindi magpakil. Okay? Okay, so ito na po yung pattern na naikat natin. So, gagawin natin yan is bubukahin natin. Kanina, di ba, nakatiklop yan? So, bubukahin mo lang yan. Ayan siya. So, ito yung gagawin nating front. Ito yung gagawin nating back. So, ngayon, ang una mong gagawin dyan, kasi magkakaroon nga tayo ng mga adjustment dyan dahil mas maliit yung front na gagawin nating pattern kaysa sa back pattern. So, una, sulatan na muna natin para hindi tayo malito. So, ito yung gagamitin nating front. Ito yung gagamitin nating back. So, mula rito, sa taas ng front, pababa, susukatan mo lang muna yan ng sukat na one inch. So, lalagyan ko ng markang tuldok para makita nyo. So, mula rin sa mar- markang tuldok na to, papunta rito sa kabilang dulo sa back, is guguhitan natin yan ng paslant papunta doon. So, pag naguhitan mo na, gagawin mo, ikakat mo lang yung naguhit natin na linya.
So, after mo mai-cut yun, ang gagawin lang natin, kasi okay na yung back, wala ka nang babaguhin dito, okay na yung pattern ng back. Paghihiwalay na natin sila. So, ito yung tiklop niya kanina sa gitna. So, ika-cut lang natin yan. So, ito na yung front, pero may babaguhin pa tayo dyan. Itong back, okay na to. So, lalagyan mo lang yan lagi ng times two. Times two. Kasi kailangan, dalawa yung ika-cut mong front, dalawa yung ika-cut mong back. Okay, so okay na yung back. Ito na yung pattern mo ng back. So, dito sa front, may i-adjust pa tayo rito. Okay, walang. So, dito sa front is simple na lang yung gagawin natin. So, ganito lang kasimple. So, mula rito, ito yung pinakadulo natin. Papasok lang tayo ng three inches. So, markingan mo, three inches. Mula rito, sa pinakadulo ng crotch mo, papasok, mamarkingan lang natin ng three inches. So, tuldukan lang natin ng three inches, okay? Mula rito, sa pinakataas naman, papasok, dito ay, ang mamarkingan lang natin is one point five inches. So, one point five inches lang. Okay? So, next na gagawin mo, is i-connect lang natin yung mga mark lines. So, tulad nito, kukonect mo lang siya rito. So, kukonect mo lang yung mga mark dots. Ayan. Tapos, ito, guguhit ka lang ulit ng pa, guhit na pababa. Kailangan diretso. Ayan. Okay. Tapos, i-connect mo lang yung tuldok na to papunta rito. Ayan. So, magiging letter L na naman siya. Tapos, gagamitan mo lang ng French curve para makortihan. Kukortihan lang natin. Ayan. So, yun na yung magiging front natin. So, gagawin natin is kakat lang natin yan. Kagaya nung ginawa natin kanina dito sa pinakalaylayan, itiklop mo lang bago mo siya ikat pataas. So, kakat mo yan ng diretso. Tapos, susundin mo na yung korte natin dito. So, ito na po yung magiging front natin. Okay? So, ang last na gagawin mo na lang dito, mula rito, pababa, susukat ka lang ng sukat na five inches. Then, after nun, susukat ka lang ng sukat na mula rito ulit sa taas, pababa, ten point five. So, ten point five inches naman. Okay? Mamarkingan mo lang yan. Then, lalagyan natin ng pikete o nuts. So, ito yung magiging marking ng pocket natin. Okay, ayan. So, sulatan na natin. So, ito yung pocket.
Ayan, yung dalawang marking na yan. Dito sa baba naman, mula dito sa baba, sa baba pataas. So, ito ay optional. Ano, pwedeng hindi mo na gawin to. Pero ito kasi uso to sa mga short, yung may mga slit. So, gagawin mo lang, mamarking mo mula rito sa baba pataas, two inches. So, lagyan mo ng tuldok. Tapos, lagyan mo rin ng knots. Ayan. So, ito na yung front pattern natin. Ito naman yung back pattern natin. So, kung makikita nyo, kung mapapansin niyo, is magkaiba yung sukat nilang dalawa. Mas maliit yung front. So, ayan. Ito, ganito. So, kung mapapansin niyo, is mas maliit yung front pattern natin kumpara dun sa back pattern natin. So, ito siya. Front and back. So, hindi pa tayo tapos dahil meron pa tayong pocket. So, ito naman po yung gagamitin nating pattern para dun sa pocket mo. So, ganito lang yung gagawin mo. Gugupit ka lang ng papel na may haba na twelve inches at saka lapad na twelve inches din. So, square siya, twelve by twelve. Uh, dinuktungan ko na lang kanina kasi kulang na yung papel ko. Nilagyan ko na lang ng tape. So, kapag nakapaggupit ka na ng square na papel, nalagyan ko na kasi ng knots to. So, mula rito sa pinakadulo, ang gagawin mo na lang, susukatan mo lang siya ng sukat na one point five inches. So, ito siya, yung nilagyan ko ng knots. Tapos, ang sunod na sukat ay seven inches naman. So, ayan. Nilagyan ko na rin ng knots. So, ito yung magiging pocket natin. Ayan. Lagi mo susulatan ng taas. Ito yung taas. Para hindi ka malito. So, ito yung baba. So, ang pocket na yan, square type siya, pero nakatiklop siyang ganyan. Ayan. Okay? Okay. So, kompleto na yung pattern natin. Meron na tayong front, meron ng back, meron ng pocket. So, syempre, ang pocket pala is times two din. Kasi dalawa yung pocket na gagawin natin. Left and right ng short. Yung sa mga tiyangge, isa lang yung may pocket. Right yata or left side. Basta isa lang yung may pocket nila. So, dahil nga, gagawan natin na mas magandang version nito, gagawin natin dalawa yung pocket. So, yung pagpapatibay ng pagtatahi, ituturo ko sa inyo mamaya. Pero uunahin natin, ituturo namin sa inyo kung paano nyo siya ikakat na matitipid nyo yung tela. So, doon na tayo sa pagkakat. So, ito po yung Taslan short pattern na uso ngayon sa mga tiyangge, yung mga iiksi. So, meron po tayo niyan available sa Shopee. Kung gusto nyo po ng ready-made pattern, murang-mura lang po yan. Five sizes, small, medium, large, X L to X L. Ito po yung maiiksi na uso ngayon. Ayun, ginawa na rin po namin yan ng mga samples para masigurado namin na okay yung sukat ng patterns natin. So, ito po yung small. Ayan, ito yung medium. Ito yung large. Ito yung X L at saka yung two X L. Ito pong two X L is kasya na sa akin kung nakikita niyo yung katawan ko na medyo malaki. Ito po yung fit sa akin, o maluwag pa sa akin ng konti ito eh, two X L. Yun nga lang, kasi ako, bihira ako magsuot na maiksi. So ayoko talaga na maiksi. Kaya gumawa tayo ng sariling pattern natin na mahaba ang sukat. Okay?
Pero sa lapad is parehas to. Ngayon, kung gusto nyo bumili na lang ng pattern, is meron tayo sa Shopee, including po yung tela na ginamit natin na Taslan. Yung ito pong print na to mismo is available din po sa Shopee. Pati po yung garter natin na two inches. Okay? So, punta na lang po kayo sa Shopee and Lazada po natin. And syempre sa mga nakabili na ng pattern, dito na mag-uumpisa yung tutorial para sa inyo. Kasi ituturo na po namin sa inyo paano natin siya ikakat, kung paano natin siya tatahiin sa madaling paraan lang. So, tara na po. So, pag nakabili po kayo ng tela na, so ganito po yung gagawin nyo o yung paraan pagtitiklop. So, ang bibili nyo po is Taslan, plain or printed. So, ito po is available pa sa Shopee. Check nyo na lang. So, gagawin natin, is ito yung full width ng tela. Ititiklop mo lang siya sa gitna. Okay? Latag mo na. Okay. So, ganun lang po kasimple. Ititiklop mo lang siya sa gitna. Tapos, kunin mo na yung pattern mo. Check nyo muna yung design ng tela nyo bago nyo gayahin yung pagkakat na gagawin natin. Tulad ng design ng tela natin is walang taas, walang baba. So, kahit alin yung top, kahit alin yung bottom. So, bakit ko sinabi yon? Kasi nga, ang gagawin natin pagkakat ng pattern is ganito. So, ilalatag mo siya, yung, yung, ilalatag mo yung isang bahagi na nandito yung bottom, yung front, yung back naman is pa ganito. Okay? Lalo na sa mga plus size na kagaya nito o yung two X L. Para magkasya siya. Para magkasya. Kasi tingnan nyo, kung ang gagawin natin paglalatag dyan is pag ganito. So, tingnan nyo. Kulang yung full width, sayang. So, mapipilitan kang kumuha rito sa susunod. Okay? So, kailangan ganito yung pagkakat. Pero syempre, magwo-work lang yan, kagaya nga ng sinabi ko, kung ang telang gagamitin mo, especially kung plain, or kahit printed, basta walang top and bottom. Kasi may mga tela na yung disenyo nila is merong taas at merong baba. So, itong design naman natin is wala. Kaya pwede mo siya ilatag ng ganito. Pwede na rin natin isabay ilatag yung pocket para isang gupitan na lang. Pag nailatag mo na ng maayos, pwede na natin siyang gupitin. So, okay. Dito sa parting front, naalala nyo meron tayong knots na nilagay dito. Pwede mo na lagyan ng gupit yan para may palatandaan ka na mamaya. Okay. Pwede mo na lagyan ng gupit o pinaka-knots para may palatandaan ka na mamaya sa pagtatahi. Hindi mo na kailangan mag-marking. So, okay. Tapos na itong front.
So, ito na rin po yung ating back. Para masabi nyo na tama yung pagkakagupit at pagkakatiklop nyo ng inyong tela bago nyo gupitin, dalawang piraso po lagi yan. So, ito yung back. Dalawang piraso yan, pati yung front, dalawa. Kaya po nakatiklop yung tela natin sa gitna. So, ito yung back. So, ito po yung pocket. Paayusin ko lang po siya. So, ang gagawin mo, so, ikakat mo to ng diretso para yung susunod na ikakat mo rito sa natira mong tela is hindi ka na mahirapan kasi nga diretso na yung pagkakakat mo rito. So, para makatipid ka naman dito, gagawin mo, itiklop mo na to. Yan, tiklop mo na ng isang beses pa. Tapos ikat mo na yung pocket na ganito. Para pagkatapos mo tiklopin, o pagkatapos mo katin yan, is para sa dalawang short na yung pocket. So, bali apat na pocket na yung ikakat mo ng sabay-sabay. Pakat lang natin tong sobra. Ito. So, cut mo rito. Saka dito. So, ayan. Kung maalala nyo yung knots ng pocket natin, is may pakinabang yan. Kasi pag ginupit mo yan, o gugupitin na natin yan dito, hindi ka na magmamarking mamaya, may palatandaan ka na. Okay? So, ayan, pag tinanggal mo siya, apat na piraso to. Ayan, apat yan. So, dalawa. Para sa isang short ulit, mamaya, kung magkakat ka pa ulit, ito yung para sa tatahiin natin ngayon. Basta lagi yan is magkasalubong na ganyan. Kung makikita nyo, ayan yung, so kung makikita nyo, is laging magkasalubong siya. So, ito yung ginupit nating knots. Ayan o. Ayan o. Ewan ko kung kita sa camera, no? Pero ito yung isa, katapatan niya. Ayan yung knots. Ayan. Okay? So, magkasalubong siya lagi o pares siya lagi. So, para madali nyo makita, lagyan natin ng tuldok na pentel pen. Tuldok ng pentel pen. Ayan o.
So, ito siya. Okay. So, para sa front at back, ito yung back, ito yung front natin, is magkasalubong din siya. Okay, ayan. So, magkasalubong din lagi yan. Nakikita niyo yung korte, magkasalubong siya. So, kailangan ganyan para masabi mo na tama yung pagkakakat mo. Hindi siya basta dalawang piraso, kailangan magkasalubong siya. Kaya yung pagkakat natin is nakatiklop na ganito. Okay? So, ito yung front. Yung front natin is ginupitan na rin natin ng knots. Ayan o. Gamit yung ating pattern. Okay. So, ito yung front. Ito yung back. So, yung back, ganun din. Magkasalubong din siya. Kung makikita niyo yung korte. So, ganito na yung gagawin muna natin. So, okay. Ayan, naikat na natin siya. Ito yung dalawang pockets, dalawang front, at dalawang back. So, ang una natin gagawin, doon na tayo sa tahian. Ito muna. Front rise, back rise. So, tatahiin mo tong parang J-shape. So, doon tayo sa tahian, tara. Pakalimutan ko.
Diretso ko lang.
Sige, diretso mo na. So, ayan, kung makikita nyo, please, pakigupit nga to. So, kung makikita nyo, ito yung puwang. Ayan. Dito natin palulusutin o palalabasin yung string mamaya. Okay, sa overlap dito, pababa. Huwag mo na tahiin yung ibabaw. Dito, pababa. Okay? Wala tayong pagdadaanan nung, nung cord. Ito yung pagdadaanan natin ng cord. Oh. Kung makikita nyo yan dito. Ito. So, ito siya. So, ayun, yung butas. Okay? So, gagawin mo lang is, bago natin siya itapping, bubukahin lang natin ito. Ito, ayan. Bubukahin mo lang yan, ha. Naano ko na, no?
Hmm.
Kita ba?
Hmm, kita.